Flat yan, boss. May pandikit ako dito. Gusto mo? Dikitan natin.
Ha?
Dikitan natin. Ayusin natin. Flat lang ba yan?
Hindi, butas talaga ako.
Hindi. May butas siya.
Oo.
Malayo pa kasi vulcanizing dito.
Oo nga, eh, wala eh.
Eh, talikod mo, boss. Para matanggal natin yung ano.
Hirap pa naman, layo pa.
Ha? Dali lang naman to eh.
Pinapalitan pa kasi itong gulong ko eh.
Saan ka pa nag ano?
Ha?
Saan ka pa nagtulak?
Layo pa, doon pa sa Pindan pa.
Putan layo. Ha, papapunta?
Ilang ano? 10 minutes. Oh, meron kaya pa kami.
Hawakan mo. Malayo pa pinanggalingan mo.
Layo pa.
Ayun.
Ito, tangis sila, ano na pa yung gulong ko eh.
May ano ka? Oh, palitin na yan, dol.
Samantala lang, makarating lang doon.
Saan ka ba papunta?
Trabaho pa.
Papasok ka pa?
Oo.
Saan ka pumapasok?
Yung sa, ano, Regan.
Ah, malayo-layo pa.
Hindi pa malayo pa. Palitan ko na lang bukas. Gulong meron sana din.
O, yung gulong mo palitin na rin kasi yan, nipis na eh.
Kasi pinalitan ko na rin sa harap din eh.
Mura lang naman yan, sir. Magkano lang yan eh. Kaysa ganyan, magtutulak ka, di ba?
Kaya kasi, pinalitan ko to kahapon yung isang gulong.
Ah.
Isang bike ko. Linagay ko dito yung isa.
Pero kaso ito kasi boss, manipis na.
Oo. Nakalimutan ko lang kasi kahapon pinalitan lang. Madali kasi kami, umalis kami.
Pahawak ako sir, ganyan mo sir.
Dali kami kasi kahapon. Kaya isa lang napalitan kong gulong.
Mura lang naman itong gulong na ito.
Oo, hindi ganito, meron din ako. Isa rin. Yung isang bike ko.
Ah, bali dalawa yung bike mo.
Oo.
Malayo pa yung pupuntahan mo eh.
Oo.
Eh, delete ka na.
Eh, ano na yan. Alauna pa pa naman to, eh, bago to eh.
Ah, sakto pa.
Oo, malapit na yan. Kaya mga kontak naman.
Wala na kayang iba to.
Wala na po kaya, isa lang po.
Pero ang nipis na ng gulong tol.
Oo.
Kailangan mo nang palitan to.
Pagawa ko nga bukas yung isa pa eh. Pinagsalitan ko lang yung dalawa, pag nasira yung isa, itong gamitin ko.
Ah, ayun, okay na. Kargahan muna natin tol para check natin kung ano.
Kaya pala kanina padya-padya ko, kaya palang bigat.
<laughs> Flat na pala.
Flat na pala.
Tansyahin mo yung hangin tol kung kaya. Ano?
Ay, meron pa naman.
Ano? Baka kasi <laughs> sumabog yung gulong mo.
Ah,
Okay na?
oo.
Testing mo nga kung ano. Kung okay na. Habang nandito pa. Okay na?
Oo na. Thank you, thank you.
Okay.
Thank you, sir. Thank you.
Ingat, ingat tol.
Yeah. Thank you, sir.
Okay. Oh, hindi ka na magtutulak.